Magandang araw naman mga kabutcher. Meron tayong ano ngayon, trabaho. Ito yung ano, tira namin na karne ng ano, ito yung leeg. Ito naman yung shoulder, kaya bubunlisin natin. Masyado nang dry siya mga kabutcher. Kaya kailangan bunlisin natin para may pandisplay tayo ulit. Marami pala nagtatanong sa atin yung mga kahit walang experience dito. Walang problema mga kabutcher, basta ang sinasabi ko lang sa inyo mga kabutcher, <clears throat> kumpletuhin nyo lang requirements dyan sa Pilipinas para makapasok kayo dito sa Middle East. Dito naman sa bansa Middle East, kahit saan gusto nyo, kung saan kayo gusto mag-apply, kung gusto nyo sa Abu Dhabi, Dubai, Qatar, Kuwait, yung pasok kayo niyan dyan mga kabutcher. Dito kasi, hindi katulad ng mga bansang Europe, yung dami mga masiselan ba mga kabutcher. Dito, walang problema dito mga kabutcher kasi nga pagdating nyo dito, titraining naman kayo dito eh. Hindi naman kayo sasabak talaga sa trabaho agad ng pa, ano, pahirapan. Tapos hanggang sa matuto na kayo, kaya lakasan nyo lang loob nyo. Ipasa nyo yung interview dyan sa Pilipinas para para makapasok kayo dito. Hindi mahigpit dito mga kabutcher, hindi katulad yung nasa ano, yung mga nag-a-apply, may mga I E L T S, dami mga requirements. Dito, yung pinaka-importante lang, mayroon na kayo papakita ang pruweba na ano. Kahit kunwari lang mga kabutcher, huwag kayong maalalayan naman kayo ng agency rin dyan eh. Walang problema yan dyan. Lalo na yung binibigay ko sa inyong agent, alalayan kayo niyan mga kabutcher. Basta ipasa nyo lang, kumpletuhin yung requirements para pagdating nyo, pag in-interview kayo ng ano, employer, walang problema. Babasahin lang naman nila yung mga kabutcher, babasahin lang nila yung resume nyo, yung C V nyo eh. Yun, tapos na mga kabutcher. Kasi pag may sagot nyo ng mga kahit kunti-kunting may sagot nyo lang, pasa na kayo niyan. Opera na kayo ng sahod niyan. Yun lang mga kabutcher, napakasimple lang. Kaya huwag kayong mag-alinganyan mga kabutcher. Kaya yung mga nagsasabi na totoo ba yan, ba't di nyo subukan? Sa akin, wala namang masama eh. Kung ayaw nyo, walang problema. Basta sa akin, base ko lang sa experience dito, maraming dumarating dito ng mga kapwa Pilipino. Wala talaga. Hindi talaga sila marunong. Kasi kahit sa atin, ako di ako marunong maghiwa ng kambing dati. Diba? Yun lang masasabi ko sa inyo mga kabutcher.
Tsaka dito, hindi naman dito yung tinatawag na yung ano talaga yung trabaho. Yung pulido talaga. Kasi nasa market lang tayo eh. Sa loob tayo ng hypermarket. Parang yung trabaho lang natin dito, nagtitinda. Tindero lang din. Yun lang maging trabaho nyo dito mga kabutcher. Tindero lang din ng butcher. Kaya simple lang magtinda eh. Hiwa-hiwa ka lang, marunong ka maghiwa ng cubes. Marunong ka maghiwa ng pang-adobo. Halos pareho lang din. Ganun lang. Cubes-cubes lang mga kabutcher. Kaya simple lang mga kabutcher. Walang hassle. Kaya huwag kayo mag-alinlangan. Sa akin, dami nagko-comment. Halos hindi ko na ma-reply mga kabutcher. Siyempre, dami nyo eh. Mga... Sa akin, panoorin nyo na lang yung video. Yun lang. Yun lang gusto ko malaman sa inyo. Tulad nito, hindi ako nagmamadali mag-boneless kasi hindi naman ito pang mag... Marami nag-ano dyan, bagal. Kasi hindi na pabilisan dito mga kabutcher. Kailangan nyo rin mag-petiks-petiks. Maliban lang talaga pag yung rush, yung maraming customer. Pero pag walang customer, tulad nito, natambay lang ako, mag-isa lang ako dito. Easy-easy lang mga kabutcher. Hindi na pagalingan dito eh. Kung anong assignment mo, tapusin mo lang yun, yun lang. Diba? Dahan-dahan ka sa trabaho, walang problema mga kabutcher. Yun lang pinaka the best. Wala, nakita nyo dyan yung mga nagbibideo, pakagalingan, pabilisan. Hayaan mo sila. Huwag ninyong gayahin yung mga kabutcher. Diba? Yun lang ang payo sa inyo. Yung mga sabi nyo, no? Isang minutes lang sa akin, one minutes lang yan sa akin. Bigay lang ako sa inyo ng mga payo, mga tips, paano mag-apply dito sa bansang Middle East. Yun lang mga kabutcher. Hindi ako nakipagmagalingan dyan sa mga kapwa natin ibang butcher. Wala. Hindi ako nakipaggalingan mga kabutcher. Kaya, yun lang. Yun lang ang payo ko. Lakasan yung loob mag-apply mga kabutcher. Tapos, di ba? Kaya, dahan-dahan lang tayo mga kabutcher. Hindi tayo nagpapagalingan dito. Hindi tayo nagpapa, ano, huwag natin gayahin yung iba ng mga, mga galing na. Parang ano yan, tayo gustong maging butcher dito sa mga bansa, yung iba parang tinutulak pa tayo na huwag ka na mag-abroad. Mga parang mga toxic mga tao mga kabutcher. Yun lang ang payo ko sa inyo, huwag niyong gayahin yung mga kabutcher. Ako, di ako professional na butcher. Pag nag-ano lang ako sa inyo, bibigay lang ako ng guide sa inyo. Yun lang, magbibigay ko sa inyo. Tsaka kung saan ako nag- nag-apply dati ng isang butcher.
Kaya sana sundan nyo lang yung mga sinasabi ko sa inyo, gawin nyo lang para pagdating sa mga ano, interview, makapasa na kayo. Tsaka yung mga binibigay ko sa inyo mga tao, yun lang mga kabutcher. Para ma-assist kayo, di ba? Napaka-easy lang mga kabutcher. Tangina, hirap. Wala akong lakas ngayon mga kabutcher. Sabi sa akin ngayon, dami nag-ano. Okay lang yun mga kabutcher, walang problema yun. Bigat. Tigas mga kabutcher. Hirap talaga ako ngayon. Kaya lalo na yung mga baguhan dyan, yung mga wala pang experience dito sa abroad. Okay lang, may, may mga experience na mga kabutcher. Walang problema yan, pabayaan mo sila kasi nga. Kaya na nila makipag ano eh. Sa pala na kahit sa malalaking bansa, kaya na yun kasi may mga experience na eh. Kaya yung mga baguhan dyan sa Pilipinas, subukan nyo lang mga kabutcher. Kasi pag masanay naman kayo dito, pwede kayo makarating sa ibang bansa. Wala kayo ng experience dito. Yun lang magpayo ko sa inyo mga kabutcher. Hindi ko na pahabain ang video nito, basta ang usapan natin ngayon, kahit walang experience, tsaka yung mga tips sa interview mga kabutcher, yun lang ang sundin nyo. Diba? Kaya hanggang dito na lang, lakasan nyo lang loob nyo, kumpletuhin nyo yung requirements nyo. Yun lang mga kabutcher. Diba? God bless sa atin lahat.